Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito na naman po tayo sa isang vlog. At ngayon, nandito po tayo sa Masjidil Haram at makikita ninyo, napakaraming tao. Lahat ng mga tao na yan ay magsisimba para sa Tarawih nitong buwan ng Ramadan. Usually, pag ganitong buwan ng Ramadan, napupuno talaga ang Masjidil Haram. Ang iba ay nagsasabi na parang ang dami ng tao ay katumbas ng Hajj season. Dahil alam naman po natin na pag nag-umrah ka sa Ramadan, ito ay katumbas ng isang Hajj. Inshallah. Sa mga oras na to, tapos na ang Tarawih at makikita ninyo, paalis na ang mga tao sa Masjidil Haram. Ngunit makikita nyo pa rin siyempre na may mga mangilang-ilang tao ang nag-i-stay sa Masjidil Haram at dito na kanilang tinutuloy ang kanilang iftar. Actually, sa mga sandaling ito ay nawala ako at hinihintay ang aking mga kasama. Napakadaling mawala sa Masjidil Haram, lalo na kung ganitong karami ang tao ang iyong makikita. Ngunit madali naman magtanong-tanong kasi may mga guide naman na maaari mong pagtanungan ng mga directions. Sa mga sandaling ito, nag-decide kami maghanap ng makakainan dahil katatapos lang ng aming Tarawih at medyo nagugutom na kami. Hindi pa kami masyadong nakakain mula sa aming iftar kaya naisipan naming maghanap ng makakainang tindahan dito sa isang building na makikita sa harapan lang ng Masjidil Haram. At ganon din ang sitwasyon, napakaraming hujjaj ang nakapila sa mga food store dito at agawan ng mesa at upuan dito na kung saan minsan umuupo na lang ang mga tao sa floor upang kainin ang kanilang mga in-order na pagkain. Samot-saring pagkain ang makikita mo dito sa food court ng Safa Tower sa harapan lamang ng Masjidil Haram. Makakita ka ng Pakistani, Indian, Egyptian, Arab, Lebanese, Chinese, Malaysian cuisine dito. So, hindi ka mauumay dahil napakaraming pagkain ang mapagpipilian dito. Kami ay nag-decide na kumain sa isang Malaysian store dito at talaga namang napakasarap ng pagkain.
Order ka lang sa kanila ng pagkain gusto mo at kanila itong isi-serve sa iyo ng presko. Hanggang sa susunod na vlog na po, inshallah, ma'assalama.